Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po to is update ko kayo sa parapol natin na pulet tsaka stag. Pakita ko lang yung pulet natin tsaka yung stag na parapol. Nilagay ko sa court para makita nyo yung tindig niya tsaka hitsura niya pag nasa court. Yun yung update natin is yung mga subscriber is kukonti pa lang, pero umabot na po tayo sa eight thousand plus na subscriber, kaya malapit-lapit na tayo sa nine thousand para maumpisa po natin maparapol yung pulit natin. Kaya lang yung ibang mga subscriber natin eh, hindi po nagagawang tama po yung mechanics po sa parapol natin. Kailangan pong mag-subscribe sa isang channel natin, yung Alakdan T V at saka sa Alakdan Gamefowl, at mag-comment po ng Alakdan para mapasali po kayo sa parapol nating pulet tsaka stag. Kaya tignan nyo yung mga pag-subscribe nyo o pag-comment nyo kung naging tama ba. Kaya pag mali po yung ginawa nyo is hindi po kayo mapapasali sa parapol natin. Kaya mag-subscribe kayo sa dalawang channel, yung Alakdan T V tsaka Alakdan Gamefowl, at comment ng Alakdan para may sama ko kayo sa parapol natin pag umabot na tayo ng nine thousand subscriber. Kaya mag-subscribe na ngayon sa dalawang channel at saka mag-comment para mag-umpisa na tayong magparapol ng pulet. Maibigay ko na sa inyo yung mga bloodline sa ating manukan. Ayan po yung pamimigay natin. Eh, lagay ko sa court. Ayan. Tapos ito yung isa. Tapos yung kapatid niya ito. Kasi tatlong talisayin yon. Ayan. Kaya lang medyo nabugbog po yung mukha niya kasi napangabot siya nung isang manok ko. Kaya ganyan po yung naging itsura. Punta tayo sa mga pulit natin. Ayan, ito yung pulit natin. Ayan, medyo mailap sila. Ayan.
Ayan po yung paparapol natin. Ayan po, nag, nag-breed po tayo ng ayan, pure Milsim Black. Ayan. Para magkaroon tayo ng puro dito. Ayan, pinagsama ko yung dalawang yan. At saka brinid. Ayan, abangan natin yung mga magiging resulta ng kanilang anak. Ayun, gumagawa po ako ng puro ngayon ng Milsim Black para pag nakapuro na tayo is kucrossbreed natin sa mga ibang lahi natin para lumabas po yung mga magiging magandang resulta. Kasi yung Milsim Black po is more power po yon, tapos multiple puncher, kaya kailangan din natin ng parisan sila ng mga medyo angat, hindi sila saltado, kaya kailangan nating i-crossbreed sa ibang lahi para magkaroon tayo ng saltadong galawan ng mga Milsim Black natin. Kaya abangan nyo yung mga gagawin natin sa paghahalo natin ng ibang bloodline sa pure Milsim Black natin.